Madalas nating tinitignan ang pagtanda sa pananaw ng panghihina at limitasyon.
Ang namimiss ko eh, yung hindi ko matrabaho dati kong ginagawa. Dati mabibigat ang trabaho ko noon eh. Eh ngayon, medyo mahina na, mabagal na kumilos.
Nung bata pa kami, nasa bukid kami, nagtatanim.
Ako ay nagbabayo ng pinipig sa Canlalay, Biñan, Laguna. Yun po ang aking naging trabaho. Kung minsan eh, nagbabasketball kami, kung minsan eh, nagbabalibol kami, kung minsan eh, nasa bukid kami, naglalaro kami roon. Yan ang naging libangan namin noong araw, noong panahon yun. Sa ngayon, eh, hindi na po kaya dahil ako 84 na. Permi nang nakaupo, nakahiga.
Pero sa mas malawak na pang-unawa, kasabay ng edad ang mayamang karanasan. Ito ang yugto ng makukulay na alaala at mga natutunan. At kung hindi man tagumpay, ay pagtanggap at realisasyon. Sa balakang ay may kirot, sa noo ay may kunot, at sa puso may kurot. Pero may nahinog na tatag, saksi sa buhay at magdamag.
Alam nyo, kami, mahal ako, mahal na mahal po namin ang aming lola at lolo. Wala po tayo sa mundong ito kung hindi po dahil sa ating mga lolo at lola. Ito po yung panahon na alagaan po natin ang ating lolo at lola sa kanilang panahon dito sa mundong ito.